May aabangang sitcom sa Kapatid Network kasama po ang pamilya Muhlach. Excited na raw sila dahil ito ang first project nila na magkakasama silang lahat. Magbabalita tungkol dyan si Von Belinario.
The Muhlach Magic is here! Full force sina Aga, Charlene, Atasha at Andres sa official contract signing sa gagawin nilang sitcom sa T V five. Ito ang unang pagkakataon na magsasama-sama ang buong pamilya sa isang T V project. Kaya asahan daw na puno ng kwentong pampamilya at pagmamahalan ang proyekto.
Masaya ako makasama ang pamilya ko. Ah, nakakapanibago. Um, <laughs> kasi ngayon na kami magkakasama. Sa bahay sanay kami, no? Pero ngayon in front of the cameras.
It was a project I think all of us were looking forward to, something that will is a once-in-a-lifetime opportunity. Ngayon lang mangyayari to.
Kaya si Atasha naghahanda na dahil bukod sa pagiging host ng Eat Bulaga ay aarte na rin siya sa sitcom.
I'm very excited. I'm really looking forward to it, and it's something that, you know, I'd always make jokes.
Ang mahiyaing si Andres, ready na rin sumabak sa showbiz. Inspirasyon niya raw sa pag-arte ang kanyang tatay.
I'm super excited because I get to work with not only my family, but my best friends really every day. So it's gonna be a fun experience for sure.
Present din sa contract signing ang mga big boss ng T V five, Cignal, MediaQuest at Viva sa pangunguna ni Chairman Manny V. Pangilinan at Viva Chairman and C E O Vic Del Rosario. Si M V P, masaya at proud na legit kapatid na ang buong Muhlach family.
Well, on behalf of all of us at T V five, we'd like to thank the kids first. <laughs> Atasha principally. I sometimes catch you on, uh, T V J. Uh, to, of course, Andre, of course, to Charlene, and of course, Aga. So thank you and welcome. A warm welcome to all of you. Thank you.
Sa buong Muhlach family, um, we we welcome you to the Kapatid Network with open arms and open hearts. Sobra po kaming excited and grateful that you chose uh, this network to be your new home.
Nagbabalik Eat Bulaga naman si Toni Gonzaga nitong Sabado. Kasama niya pa si Pepe Herrera. Bumisita sila para sa promotion ng kanilang Pinoy adaptation ng Korean movie na My Sassy Girl na ipapalabas na sa January thirty-one. Siyempre, sumalang sila sa hit na Gimme five segment. Taong two thousand two hanggang two thousand five nang maging host ng Eat Bulaga si Toni. Ako si Von Belinario para sa One P H.
Hayop o lugar?